Hello mga bro at sis, isa pong mapagpalang araw sa bawat isa. Kung kayo po ngayon ay nanonood ngayon, ay nandito po tayo sa Outside is Beautiful broadcast at tayo po ngayon ay magdi-discuss. Ito po ay mga personal ko lamang pong mga naobserbahan at mga mungkahi tungkol po sa mga simbahan. Ano po, marami po mga simbahan gusto po talagang lumago. Marami po mga simbahan gusto po talaga nilang magkaroon ng impact sa kanila pong community. Ikaw ay pastor o leader ka ng simbahan and you cannot see any growth in your church. Maganda mapakinggan mo to, matingnan mo ito. At these are my personal observation and personal things na tinitingnan kong maaaring makatulong sa iyong simbahan. We're looking for ways to grow our congregation, whether starting, nagsisimula ka lamang or maliit lamang ang simbahan mo o kaya matagal na yung simbahan mo, maaring house church lamang. Hindi po tayo namimili ng simbahan. Kung gusto mong lumago, may mga pagkakataon tayo na pwede po nating gawin. May mga bagay po tayong pwedeng gawin kung gusto po natin may mangyari sa ating pong church. Maaring meron kang space, maliit, pero tingnan mo nga, maliit na nga, hindi ka pa pinapasok, eh nakakalungkot po yan. O meron kang malaking space, pero konti lang ang uma-attend sa iyong simbahan. Eh, isa rin po <laughs> yung problema, ano po. Or maybe you are always seeing similar faces every Sunday. Hindi ka po kontento sa ganon. And maybe, napapansin mo, pare-pareho na lang kayong yung mga magkakakwentuhan. Sabi nga, wala na ba akong ibang kakwentuhan? Wala nang dumarating na bagong bisita sa aking simbahan? Isip po natin, marami na tayong mga ginagawa sa ating church. Pero bakit minsan dumadami, minsan kumukonti? At most of the time, konti po. Ano po? At pagtingin mo sa loob ng isang taon, yung pong inyong report, ano nangyari sa report? Parang hindi yata tayo lumalago. Ano? Ito po ay maaaral po natin. Kung gusto mong lumago ang iyong simbahan, take a look at this at maaaring makakatulong po ito. At kung napapansin mo na parang kayo-kayo na lang at wala na pong pagbabago, di ba? Ito pa nakakalungkot yan, ano po? Baka ang tinitingnan nyo na lamang, nagpipintasan po kayo ng inyong pong mga nakasamahan, tinitingnan nyo yung mga kasamahan ninyo, ito na naman yung suot niya, <laughs> di ba? Ito na naman yung ginagawa niya, ito na naman ang kausap ko. Eh, isang senyales po yan na ang simbahan ay hindi na po lumalago. Marahil tinitingnan mo simbahan, ang dami mo nakikitang mali sa iyong simbahan o ang dami mo nakikitang pangit sa iyong simbahan. Wala pong ibang perpekto, ano po. Pero kung ang building mo ngayon, tinitingnan mo na lang, ay yung agiw na ito hanggang ngayon nandyan pa rin, <laughs> di ba? Eh, take a look at this. Baka po ang simbahan natin ay huminto na sa paglago. Pero naniniwala po ako, ang bawat simbahan po talaga ay may pagkakataong lumago. At nawa sa ating pong pag-aaral ngayon, kita po natin, ano bang pwede kong gawin? Oho, ako po ay meron rin po simbahan na inaalagaan, meron po malaking simbahan din po akong pinagkakatiwalaan sa akin, meron din maliit, may satellite church, at meron din po ako mga iniimpluwensyahang maliliit na mga gawain. Sabi po sa Bible, Matthew 28, Go ye therefore and make disciples of all the nations. Dito lamang po, alam niyo ba, yung mga apostles, they were all given the mandates to go to different parts of the earth para po bahagi ng pag-ibig ng Diyos. And what they did is that they just completed their assignments at ngayon po tayo po ay nagbebenepisyo sa magandang ginawa po ng mga apostles. Ano po? Well, it is the passion of Christ to share the good news, to share His kingdom. Maganda po yun. Ano po? At kung ito pong formulang ito ay gagawin lamang po natin, ano po, we are going to give you some tips. Paano po ba ang ginagawa ng mga churches para po lumago? If churches who believes in Christ, talaga po ang simbahan kailangan pong lumago at hindi po dapat yun na parang exemption. Itong simbahan ko, ito lang ako. Ano po? Kung ang simbahan natin, ito ay naniniwala kay Kristo, mas dapat palaguin mo yan kasi mas marami ang makakakilala kay Kristo. Unang-una, if you want to grow your church, make a decision to go out and share the good news. Make a decision to go out and share the good news. Una, why? Because it is the commandment from God. Hindi po ito commandment ng tao, hindi lang po ito para magpropaganda, magparami. Ito po talaga ang gusto ng Diyos. It is His passion to share the good news. Number two, souls are the currency in heaven. Kailangan sa simbahan, ang pinag-uusapan po natin, ilang kaluluwa ang papapasukin natin ngayon sa langit. Ilang tao ang mai-introduce natin ang simbahan o ang langit, 'di ba? Ang kaligtasan. Kung ang atin lang pong iniisip, ilang kaluluwa ang pwede nating bahaginan ngayon sa aking pong bahay, di ba? Maaaring may mga nagsasabi, ganito, eh, lahat yan, mga nabahagi na ko na ng pag-ibig ng Diyos. Ito ang magandang susunod mong tanong, ba't wala sila sa church mo? Anong ginagawa nila? Ba, di ba? O maraming pwede tayong maaaring dahilan. Ano po? Marahil nasa probinsya ka, busy sila, nagsasaka sila. Eh yun nga, bakit po sila po ay hindi po nabibigyan nila ng oras ang pagsisimba? O marahil yung iba po yung mga negosyante, busy, they have a different way of lifestyle. Eh, ang ini-introduce po natin ay maging lifestyle po nila yung pagpunta sa simbahan at pakikinig ng salita ng Diyos. Opo, if we will entertain all their complaints, all their comments, all their reasons, eh wala pong mangyayari sa atin. Ano po? Baka po tayo na ang may problema, di ba? Kasi ini-entertain natin na talagang walang mangyayari dahil na ang binabahagi natin ay salita ng Panginoon Diyos. Alam niyo po, wag po tayong titigil. First, make the decision to go out and share the good news. Unang-una, walang mali dyan. Tama po yan, yung ginagawa po ninyo. At kung tama yan, tuloy-tuloy mo yan. Number two, mobilize the church. Hindi lang si pastor ang gagawa niyan. Ito po ang malaking pagkakamali ng simbahan. Si pastor lang magbabahagi ng salita ng Diyos, magbabahagi ng pag-ibig ng Diyos. Si pastor lang ang gagalaw, lalabas, bibisita. Hindi, trabaho yan ng buong simbahan. So kung ikaw yan, ano man ang ginagawa mo simbahan, musikero ka, marshal ka, di ba? Ikaw ay supporter ng church. <laughs> Hindi mo ba? Sayang, nagsusupport ka financially pero hindi po dumadami simbahan mo. Sayang, wala pong nakaka-observe ng mga nangyayari po sa simbahan. Kahit gaano kaganda ang simbahan, gaano ka-excellent ang tunog, gaano kaayos ang itsura, ang ating pong Panlabas na kaanyuan, opo, pag wala naman pumapasok ng mga kaluluwa dyan, sayang lang. So you have to mobilize the church. Mga pastor, mga leader, kinakailangan sa inyo po magmumula yan to mobilize the church. And teach them how to evangelize. Teach them how to evangelize. Give tracts. Mamigay po kayo ng tracts at para po makita po ninyo na meron pong pakinabang talaga yung kahit na nahihiya ka, namimigay ka ng tracts, eh malaking bagay na po yan. It is the advertising part of the church. At ito pong ginagawa ko po, I am introducing the tracts giving to all the churches para po yung mga maliliit na mga bagay na nakikita po nila sa labas at lalo pa sinisipagan po natin, these are just investments, small investments that will make an impact soon. And number 3, ano pong gagawin niya? Welcome the first time visitors with loving hospitality. Dapat po kapag may mga bagong umaattend sa simbahan, automatic po at tinitingnan po kagad natin yung papaano sila mananatili sa simbahan or meron po talaga tayong mga follow-up programs para po bisitahin po yung mga bago. Ibig sabihin, kapag may pumasok na bago sa iyong simbahan, eh talagang sisikapin mo na hindi na siya makakaalis o hindi na siya pupunta pa sa ibang lugar. Yun lamang po yun. Ano po? So, sa tatlong bagay na ito, eh maganda po makita po natin. Unang-una, make a decision. Number 2, mobilize the church and welcome the first-time visitors with loving hospitality. At bakit ko po yan pong sinasabi ko po sa inyo? Dahil meron po ako nakitang simbahan at yan po ang ginawa, yung nabigay po ng tracts. At dahil po sila ay namigay po ng tracts, eh ang kanila pong simbahan ay nagpatuloy po sa paglago. Hindi po ito mega church, opo, pero yung kanila pong simbahan nasa 200 plus. Pero hindi po itong dahilan kung sila mga 200 na, ano po, eh, pwede na huminto. Di ba? Kung ikaw ay house church, malaki na talaga yung 200 plus. Pero hindi sila humihinto. Bakit? Kasi naniniwala sila na malaki pa ang ilalago ng kanilang simbahan if they continue to share the gospel and give out tracts. Ano pong akin pong binabanggit? Sila po yung COG Angeles. COG Angeles. Sila po yung ang Church of God Angeles, Pampanga. At paano po ang kanila pong ginawa? Ano po ang kanila pong ginawa? Namigay po ng tracts, nag-evangelize. Alam niyo po, noong 2022, ang kanila pong attendance ay 295 lamang. At ang kanila pong outreach workers ay lalabing dalawa. 2022, wala po silang binibigay ng mga tracts. And then in 2023, they have decided, sabi, parang maganda mamigay ng tracts. So, they gave 1,500 tracts at ilan po naging attendance po nila ay naging 313. And ang workers po ng outreach ay naging 20. So, ano po ibig sabihin niyan? There is ilang porsyento po, 6% increase ang kanila pong attendance. Opo, nung pong 2023. At tingnan naman po natin, pagdating naman po ng 2024, yung tracts giving, nakita po nila maganda itong way para makapag-invite. Namigay po sila ng 5,523 tracts. Ang attendance umakyat sa 395. Ang mga workers ng outreach ay naging 25. So, ilan po ang naging percentage increase? 26%. Ayan, lumalago na po talaga sila. Ano po? At pagdating naman po ngayon 2025, ano po ang nangyari po dyan? Ano po? They gave out 18,165 62 tracts. Attendance lumaki po ng 467 at ang mga workers po ay umabot na ng 45. Ilan po naging increase? 18,000 18% increase sa kanila pong attendance. So those 4 years, talaga pong may epekto kapag sila po ay namimigay ng tracts, nagbabahagi ng pag-ibig ng Diyos, lumalabas. At hindi lamang po yan, hindi lang attendance ang dumadami, pati yung mga workers ay dumadami. And come to think of it, yung mga tracts na pinamimigay, murang-mura lang po yan. Ano po, ang current price po ngayon ay piso-piso lamang po yan. Ano po, pero magandang klase na po. And if you want, you can ask me how to order those. Opo. At maganda po makita natin, there is always an opportunity kapag maghahanap lang tayo, iisip lamang po tayo. Alam niyo po, nung ako po ay nagsisimula pa lang bilang Kristiyano, galing po ako ng abroad, pagdating ko po dito, year 2000, ako po ay naghahanap talaga nung saan ba ako pupunta ng simbahan? Kasi na-born again ako 1996. Nung na-born again po ako, ay ayun na, nung year 2000, pagbalik ko po sa Pilipinas, ako po ay naghanap ng simbahan. And then nakita ko po ang isang simbahan, maliit lang, house church, ano po, it can only house mga 30 to 40 people. Pag puno na po yan, ano po. Pero sabi ko nga, nakikita ko ang aking capacity. Hindi lang ako manggagawa, ako'y naging isang leader at ako po ay nag-handle ng mga small groups. At nakita ko po ang opportunity. Kapag ako pala ay lumalabas, eh, makikita ang epekto nito ay doon po sa simbahan. So, imagine, half of the church, mga 40, mga 20 lamang lumalabas. Nakikita ko there is a possibility of increasing in attendance. In fact, yung pong simbahan na sinamahan ko, nagdalawang services po sila. Ano po? But then, talagang for some reason, batang Kristyano lamang po ako noon, ano po, talagang hindi mo madala sa paglago yung church. Ano po? But then, I really, really need to do my passion na pagka merong mga bagong dumarating, I have to put them somewhere else. So, I went to another church, which is a bigger church. Opo. At ito po talagang, dito ko po nakita na ang sikreto, bakit lumalaki mga simbahan? Because they are doing the evangelism. They are going out, kahit malaki na ang simbahan, opo, libo-libo na po ang kanilang attendance, pero they make importance, they give importance to sharing the gospel outside. People in the streets need the Lord. At of course, kaya nga po sa akin po sinasama ang simbahan, ganun din po ang ginagawa ko po. Ano po. Sa susunod po, I can tell you stories about my church, paano po ito lumalago, at paano pa rin po nakakatulong ang pamimigay ng tracts at pagbabahagi ng pag-ibig ng Diyos kahit na ang simbahan mo ay alam mong lumalago na. Ang isang leader, ang isang pastol, eh hindi po dapat talagang complacent. Opo, because we need to do something kung tayo po'y napagkatiwalaan ng simbahan. But then, ito pong lilinawin ko, ang lahat po ng ating ginagawa ay hindi po maisasakatuparan ng paglago. Hindi po natin makikita ang pagpapala kung hindi po tayo pinapaboran ng Panginoon Diyos. It's always because of the favor of God. We always ask, ang pabor mo, O Diyos, ay mangyari sa amin po dahil ang ginagawa po namin ay yung gawain mo. Pero ito lang po yan, ano po, ito ang aking po napagtanto. Hindi ka naman paano ka papaboran, sorry, paano ka papaboran kung hindi ka naman kumikilos?
Isa pong patunay, kapag talagang nagsisipag ka, talagang papaboran ka ng Panginoon. Yung pong pinakita ko po sa inyo, yung testimony ng COG Angeles, because they are giving out tracts, murang-mura lang, piso-piso lang, pero mamomobilize mo mga tao. Opo, eh, kung maniniwala po tayo dito at sisimulan po natin gagawin, eh, meron pong mangyayari sa ating pong simbahan, maging sa ating pong karakter. So ito po ang aking pong challenge. Sa mga susunod po mga episode, eh, pakikita ko rin po sa inyo yung mga istorya po ng iba't ibang mga simbahan, how they are doing the evangelism and how they are conquering the barangay, the city, the community with the gospel of Jesus Christ. Alam niyo po, isa lamang po ang aking pong pinaniniwalaan. Kung nagmamahal ka sa bansang Pilipinas, tayo nang lumabas, hindi para magrally, kundi para ipahayag ang pag-ibig na wagas ng ating pong Panginoon Diyos. So, what are you waiting for? Sa aking pong tinuro, why don't you start to go out and share the gospel? Ang tinatawagan ko ay mga leader ng simbahan, those people going to church, those people believing in Christ, those people who are eager to share this message of hope para po sa pamilya po ninyo. Yung gusto mong ang pamilya mo maisama mo sa church, o kung ikaw ay leader na, manggagawa na, gusto mong may mangyari sa ministeryo mo, kung ikaw po ay nasa marketplace, gusto mong makahawa sa iyo pong mga kasama sa trabaho, eh, mag-subscribe po tayo kasi naniniwala po ako ang tanging pag-asa ng Pilipinas ay makilala si Kristo ng bawat isa. Salamat po ng marami. Ulitin ko, kung mahal mo ang Pilipinas, tayo nang lumabas. Hindi para magrally, kundi ipahayag ang pag-ibig na wagas ng ating Panginoon. God bless you. Outside is beautiful.
Outside is beautiful. Outside is beautiful. Come on, lift up those hands.